Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Mag-asawang Discaya hindi umano dapat gawing state witnesses dahil sa kanilang mga kasinungalingan.
Ang DPWH binaliwala raw ang mga unang pagsusumbong ng mga Discaya sa mga irregularities sa flood control projects.
Paglipat naman kay Brice Hernandez sa Pasay City Jail, maaari umanong maging banta sa kanyang kaligtasan.
Ang liderato naman ng Kamara tiniyak na hindi raw ho siya magbibitaw sa kanyang puwesto.
Samantala mga kabrigada, 13,500 na mga preso sa Nepal Nakatakas sa gitna ng mga kilos protesta.
At ito nga hong kilalang right conservative activist na si Charlie Kirk, patay matapos barilin sa isang event sa Utah.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes mga kabrigada, September 11, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mariing tumanggi si Senate President Tito Sotto na pirmahan ang kahilingan ni dating Senate Blue Ribbon Committee Chair Rodante Marcoleta na isailalim sa Witness Protection Program ng gobyerno ang mag-asawang sina Curly at Sara Discaya. Giit ni Sotto, hindi siya basta-basta papayag dahil personal niyang nasaksihan kung paano nagsinungaling ang mag-asawa sa kanilang mga naging pahayag kaugnay ng mga maanumalyang flood control projects. Ayon pa sa liderato ng Senado, magkaiba ang mga sinabi ng mag-asawa sa kanilang pagdinig kumpara sa mga naging testimonya nila sa Kamara. Giit pa ni Tito Sen, hindi maaaring makinabang ang mag-asawa sa proteksyon ng gobyerno, lalo na't kung nagsisinungaling ang mga ito.
Brigada Balita Nationwide.
Ibinunyag naman ho ng abogado ni Sara at Curly Discaya na minsan na raw ho palang tinangkang isumbong ng kanyang mga kliyente ang umano'y irregularities sa flood control projects kay dating Public Works Secretary Manuel Bonoan. Ayon nga ho kay Attorney Cornelio Samaniego III, hindi umano pinansin ng dating kalihim ang kanilang pagsasalarawan ng anomalya. Sa kabila ho niyan, hindi na nga ho idinetalye ng abogado kung kailan at sa anong paraan ginawa ng mag-asawa ang kanilang pagsusumbong.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Itong si dating DPWH Secretary Bonoan, Candaba Mayor Maglanque at iba pa, kabilang sa pinapalalim sa ILBO mga kabrigada. Si Brigada Jigo Boy Custodio sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Humiling si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa Department of Justice na magpalabas ng Immigration Lookout Bulletin Order laban kina dating DPWH Secretary Manuel Bonoan, Candaba Pampanga Mayor Rene Maglanque at ilang opisyal ng MBB Global Properties Corporation. Layunin ng naturang ILBO na masigurong hindi makalulusot palabas ng bansa ang mga sangkot habang nagpapatuloy ang investigasyon sa umano'y maanomalyang flood control projects. Kasabay nito, hiniling din ni Dizon sa Bureau of Immigration na ipagbigay alam agad sa DPWH at iba pang ahensya ng pamahalaan ang anumang pagtatangkang pagbiyahe ng mga nabanggit na personalidad. Ang hakbang na ito ay kasunod ng pahayag ni Senador Panfilo Lacson na nag-uugnay kay Bonoan kay Mayor Maglanque na sinasabing nakakuha ng multibilyong pisong kontrata para sa mga flood control projects. Ayon kay Lacson, si Maglanque na dating presidente ng Global Crete Builders ay umano'y nakakuha ng proyektong nagkakahalaga ng 2.195 billion pesos mula 2018 hanggang 2024 sa Bulacan pa lamang. Dagdag pa niya, si Maglanque rin ang may-ari ng MBB Global Properties Corporation na nagpatayo ng Wyndham Garden Hotel sa Clark, Pampanga na tinatayang nagkakahalaga ng halos 1 bilyong piso. Giit pa ng senador, ang MBB ay kumakatawan sa apelyidong Maglanque, Bernardo at Bonoan. Sa ngayon, nagpapatuloy ang malawakang investigasyon ng DPWH sa mga proyektong sinasabing nagdulot ng malaking pagkawala ng pondo ng bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dismayado naman ho itong kampo ni dating District o Assistant District Engineer Brice Hernandez. Dito nga po sa naging desisyon ng Senado. Nilipat ho siya mula sa PNP Custodial Center sa Campo Crame papunta sa Pasay City Jail. Ayon po sa abogado niyang si Attorney Ernest Levanza, kahina-hinala at tila retaliatory o pagganti raw ang motibo sa likod ng hakbang na yan. Giit niya, kung tunay na layunin ng Senado na matukoy ang katotohanan, hindi daw ho nito dapat hadlangan o ilagay sa alanganin ang mga posibleng testigo na handa naman daw magturo sa mga tunay na responsable. Maging si House Infracom Co-Chair Terry Ridon ay nagpahayag din ng pagkabahala dahil mas mainam umano na manatili si Hernandez sa kustodiya ng PNP upang matiyak ang kanyang kaligtasan. Dagdag pa ho ni Ridon, hindi dapat ituring na pangkaraniwang detainee si Hernandez dahil wala naman daw ho siyang kaso sa korte at hindi pa naman formal na inaakusahan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, si House Speaker Martin Romualdez may bagong spokesperson. Romualdez hindi raw magbibitiw sa kanyang pwesto. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live
Ipinakilala na ang tagapagsalita ni House Speaker Martin Romualdez. Siya ay ang dating kinatawan ng 2nd District ng Surigao del Norte at naging overall chairman ng Quad Committee na si Robert Ace Barbers. Sa panayam sa kanya, mariing pinabulaanan ni Barbers ang kumakalat na impormasyon na magbibitiw sa pwesto si Romualdez. Iginiit nito na walang rason upang mag-resign ang speaker, lalo't matibay ang suporta ng mga miyembro ng Kamara sa kanya at naniniwala sa pamumuno. Idinagdag pa ng dating kongresista na walang plano para sa pagpapalit ng liderato sa Kamara. Punto niya, wala pang 10 individual ang nag-iingay para palitan si Romualdez bilang speaker. Una nang itinanggi ni House Deputy Speaker Paolo Ortega V ang napapabalitang pagbabago sa liderato at binigyang diin na solido at nagkakaisa ang mga miyembro ng House of Representatives. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada,
Brigada International News.
kinumpirma ng pulisya ng Nepal na mahigit 13,500 na mga preso ang sabay-sabay na tumakas mula ho sa iba't ibang kulungan sa gitna ho ng malalaking anti-government rallies ngayong linggo. Ayon kay Police Spokesman Binod Ghimire, tatlong pulis ang napatay habang nagaganap po ang mga pagtakas. Nagsimula ang kilos protesta noong Lunes bilang pagtutol sa social media ban ng gobyerno at sa umano'y kawalan ng aksyon laban sa talamak na korupsyon. Sa kabila ng pansamantalang pagbabalik ng access sa ilang mga apps, nagpatuloy pa rin ang galit ng mga kabataan na bumubuo ng halos 43% ng populasyon ng kanilang bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw hong 275 billion pesos na flood control budget sana sa 2026. Posible na hong i-realign sa iba pang priority sector ayon ho yan kay Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinaliwanag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang halos 275 billion pesos na nakalaan sana para sa flood control project sa taong 2026 ay posibleng i-realign na lamang sa ibang sektor gaya ng edukasyon, health at iba pang kagawaran na nangangailangan ng pondo. Ito'y matapos sabihin ng Pangulo sa BBM podcast na pinatanggal niya ang budget request para sa flood control project sa susunod na taon. Ayon kay Pangulong Marcos, meron pang natitirang 350 billion budget para sa 2025 flood control projects at dahil sa mga alegasyon at investigasyong isinasagawa, kaya naantala ang implementasyon ng mga ito. Gagamitin na lamang ang continuing appropriation sa susunod na taon upang tapusin ang mga naantalang proyekto. Nilinaw din na hindi gagalawin ang mga foreign assisted projects kundi tanging mga locally funded projects lang na nasa 225 billion ang i-realign.
Then we will spend it on other things. There was a budget of 350 billion for 2025. Because of all of these allegations, investigations that are occurring, na-delay lahat yan. So hindi matatapos yung 350 billion in 2025. So we will use the continuing appropriation for next year. And yung savings, it's going to be about 225 billion. It's actually, ang flood control for next year is about 275 billion. But some of that is foreign assisted. So yun, hindi gagalawin yun. Kasi foreign assisted project yun. Pero yung locally funded, kung tawagin, na project that amounts to about 225 billion, we will reappropriate it to education, to health, to other departments that are also always that are in need of this funding.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Senador Kiko Pangilinan, itinalaga bilang bagong chair ng Senate Committee on Justice and Human Rights. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinalitan na ni Senator Kiko Pangilinan si Senador Alan Cayetano bilang chairman ng Senate Committee on Justice and Human Rights. Pero sa kabila nga nito, si Cayetano pa rin naman ang magiging katuwang niya bilang ito ang tatayong vice chairman sa naturang komite. Base sa website ng Senado, ang Committee on Justice and Human Rights ang nakatutok sa mga isyong may kaugnayan sa civil courts, probation, impeachment proceedings, laban sa mga constitutional officers, rehistro ng mga land title, at iba pa tungkol nga sa prosecution service. Sa kabilang banda, si Senadora Camille Villar naman ang tatayong bagong chairman ng Senate Committee on Economic Affairs bilang kapalit ni Senate Majority Leader Migz Zubiri. Habang si Senator Lito Lapid naman ang magiging chairman ng Senate Committee on Cooperatives. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpasalamat naman si Senador Bong Go sa kanyang mga kasamahan sa Senado matapos siyang magsilbi ng 6 na taon bilang chair ng Committee on Health and Demography. Ayon sa senador, malaking karangalan para sa kanya ang pamunuan ng komite, lalo na sa gitna ng pinakamabigat na hamon sa sektor ng kalusugan noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Binigyan diin niya na hindi naging madali ang kanilang trabaho, ngunit ipinagmamalaki nitong marami ring nakamit ang komite sa nakalipas na dalawang kongreso.
Brigada Balita Nationwide.
Ito nga hong senaryo ng pagtama ng The Big One. Tampok daw ho yan sa third quarter National Simultaneous Earthquake Drill ngayong araw. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Report.
Itatampok sa third quarter nationwide simultaneous earthquake drill ngayong araw ang senaryo ng pagtama ng Big One o magnitude 7.2 na lindol sa Metro Manila, Central Luzon at Calabarzon. Gaganapin ang ceremonial button pressing alas 4 ng hapon sa Camp Aguinaldo kasunod ng full-scale exercise sa 525th Engineering Combat Battalion Training Area sa libingan ng mga bayani sa Taguig. Lalahok dito ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, LGUs, uniform services at mga organisasyon para subukin ang kanilang koordinasyon sa search and rescue, mass casualty management, logistics at communication response. Pangungunahan ito ni NDRRMC Chairman at Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. kasama ang mga kinatawan ng DOST, DSWD, DILG, PHIVOLCS at ASEAN Humanitarian Center. Ayon sa Office of Civil Defense, mahalagang isinasagawa ng regular ang earthquake drill, pagsunod sa building code at mas matibay na koordinasyon upang palakasin ang kahandaan ng bansa laban sa malalakas na lindol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang kompensasyon sa bawat pag-o-overtime ng mga guro. Pinatitiyak yan ng Department of Education. Brigada Sheila Matibag sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaalala ang Department of Education o DepEd sa mga public school teachers na ang overtime work ay dapat pre-approved at ire-render lang kung talagang kinakailangan. Alinsunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos para pagbutihin ang compensation ng mga guro, inilabas ng DepEd ang order na magtatakda ng guidelines sa pagbabayad ng overtime services ng mga ito. Sa isang pahayag, sinabi ng DepEd na target ng direktibang ito na tiyakin ang maayos na pag-monitor sa trabaho ng mga guro, maiwasan ang burnout at maiayon ang dagdag na trabaho sa mga alituntunin. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, binibigyang diin ng hakbang na ito ang commitment ng ahensya na pahalagahan ang mga sakripisyo ng mga guro. Aniya, importante para sa kagawaran na mabigyan ng sapat na kompensasyon ang mga guro, lalo pat naglalaan sila ng dagdag na oras sa mga paaralan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, kinumpirma ho ni US President Donald Trump na patay na nga ho itong kilalang conservative activist na si Charlie Kirk. Kabrigada, sensitibong balita ho. Siya ho'y binaril sa leeg.
Habang sinasagot ang tanong tungkol sa issue ng mass shootings. Yan po sa isang event sa Utah Valley University. Kasama ho sa lugar ang asawa at dalawang anak ni Kirk. Una na nga hong nagsabi ang university na may nadakip na raw ho na sospek pero agad din itong pinalaya. Hanggang ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang building to building na paghahanap daw ng pulisya. Matagal na nga hong kaalyado ni Trump itong si Kirk na madalas sumusuporta sa kanyang mga polisiya at kampanya. Isa rin ho siya sa mga pangunahing boses ng conservative youth sa Amerika.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Fast Relax at Standout ES4 Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of